Bakit nga ba kailangan natin ng meat at gaano ito kaimportante sa ating katawan? Bago ko po i-share sa inyo kung gaano kaimportante ang meat sa ating katawan, ay magluluto tayo ng paksiw pata, low carb version. Naglagay lang po ako dito ng salt and white pepper at syempre yung tubig. Pagkatapos ng thirty minutes na paglalaga, maglalagay lang tayo ng Green Dahan Golden Monk Fruit Erythritol Blend. If you love this recipe, please like and share and follow me for more low carb recipes and health tips. At haluin lang natin. Ngayon, maglalagay din ako ng Green Dahan Organic Coco Aminos. Dapat seldom lang po natin ito gagamitin at konti lang din po. At haluin ng maigi. Continue cooking over medium-low heat until soft and tender. Sa ganitong klaseng lambot, pwede na po ito hanguin. Alam niyo po ba na mas delikado kung kulang po tayo sa protein? Dahil pwede po maging brittle ang ating mga capillaries. At pwede po itong pumutok. Ang itsura po niya ay para mga red spots under your skin. Since I am a kidney patient and my doctor's instruction was to limit my protein intake, kaya po nangyari sa akin yon. Pero simula nung nag-low carb ako, nawala na po. Bumabalik lang ito kapag naka one meal a day ako ng ilang araw. Ngayon, ito na ang ating paksiw pata low carb version. At prepare na natin ang ating low carb meal for today. Ang aking rice substitute, boiled eggs. At syempre, ang ulam ko ay ang ating recipe for today, paksiw pata. Alam niyo po ba na ang protein and fats ay napaka-importante sa ating katawan? At ito ay nakukuha sa mga karne. At nakukuha din natin sa eggs and seafoods. Protein and fats po ang kailangan ng katawan natin for proper brain function, for the production of hormones, repair of damaged cells, production of new cell membranes, and many more. At hindi po itong mga karne ang cause ng hypertension. Hindi din po ang mga karne ang cause ng mga cysts. Hindi din po ito cause ng cancer, ng mga tumors and the likes. Dahil ang totoo pong dahilan ng hypertension, tumors, cysts, nodules at kung ano-ano pa is the consumption of high in carbohydrates or sugary foods and beverages. Kapag napuno na po ang ating katawan ng mga body fat deposits, ay maghahanap po ito sa iba't ibang parte ng katawan natin kung saan sila pwedeng tumubo. Ikaklaro ko lang po na ang mga body fats na nabuo sa katawan natin ay hindi po kapareho ng mga fats na galing po sa karne. Dahil ang mga foods and beverages that are high in carbohydrates or sugar ay nako-convert into body fats pag na-process na sa ating katawan. Kaya kung ang isang tao ay tuloy-tuloy ang pagkain ng mga pagkain na mataas sa carbohydrates or sugary foods and beverages, mas lalo pong lalaki ang mga bukol na tumutubo or tumubo sa katawan.
Dahil nga po ang mga carbohydrates or sugary foods and beverages ang siyang pagkain ng mga bukol na ito. Kaya ang paniniwala na ang cause ng hypertension, mga nabuong mga bukol sa katawan ay isang myth po lamang.